Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos na magsimula sa season na ito sa perfect 3-0 record, ang Lakers ay may record na ngayon na 4 wins and 4 losses. Sa last 5 games sila na ginawa sa home court ng kabilang team, sila ay may record lamang na 1 win and 4 losses, including ang 24-point loss laban sa Cleveland Cavaliers, 12-point loss sa Pistons at 17-point loss sa Memphis Grizzlies. Hindi din nakatulong ang mga injuries nila Vando, Christian Wood at Anthony Davis at sakit ni Rui Hachimura. So nasa hindi magandang pwesto ang Lakers ngayon, to say the least. Well, swerte nga ng Lakers dahil ang next game nila ay laban sa Philadelphia 76ers na hawak ang record na 1 win and 6 losses. Bukod dyan ay minamalas nga ito sa mga injuries. Nagsimula ang season na ito na parehong out si Joel Embiid at Paul George dahil sa mga injuries sa tuhod. Ngayon nga ay nakabalik na si Paul George, subalit naglalaro lamang ito ng limited minutes. Habang si Embiid naman ay suspended pa nga at kanina naman ay inanunsyo na, mga kaibigan, na ang rising star Tyrese Maxey na may average ngayong season na 30 points and 6 assists per game ay nagtamo ng hamstring injury at inaasahan na kakailanganin niyang magpahinga ng couple of weeks ayon kay Shams ng ESPN. So no Embiid, no Maxey at Paul George na may minutes restriction ang Sixers na makakaharap ng Lakers sa kanilang next game. At minsan nga sa magkakasunod na talo o bad stretch na ganito ay kailangan mo lang ng isang panalo upang maayos ang chemistry, vibe at mood ng locker room. So bad news para sa Sixers at isang balita naman na pumabor para sa Lakers na nalalagay na sa alanganin ngayon na bumagsak sa below 50% ang win rate. Sa palagay nyo ba ay kaya ng Lakers talunin ng Sixers kahit na wala si Anthony Davis kung sakali man na magpahinga sa game ito? Habang sa wakas nga ay nanalo na ang Milwaukee Bucks at naputol na ang kanilang anim na magkakasunod na talo. Nakuha nila ang panalo laban sa Utah Jazz sa score na 123-100. Walang nagbago sa opensa ng Bucks, buhat Giannis at Lillard pa din ito. Si Dame ay gumawa ng 34 points, 4 rebounds, 7 assists and 4 steals. Si Giannis naman ay nagtala ng 31 points and 16 rebounds on 52% shooting sa field sa loob ng 30 minutes of playing time. 19 points and 6 rebounds din ang ambag ni Bobby Portis Jr. Malaking pagbabago sa Bucks sa game na ito ay inalis nila si Gary Trent Jr. sa starting lineup at binigyan lamang nila ito ng 8 minutes sa game, mga kaibigan. Pinalitan nga siya ng young and high-flying guard Andre Jackson Jr. na nagtala ng 7 points, 4 rebounds, 4 assists and 4 steals. So solid defensive adjustment nga ito para sa Bucks. Ganun pa man ay hindi nga natin matitiyak kung naayos na ba nila ang problema nila given na nakuha nila ang panalo na ito laban sa team na hawak ang worst record sa buong NBA. Well, masusubukan nga sila sa mga susunod na game nila laban sa New York Knicks at Boston Celtics. Ganun pa man ay nananatiling kumpiyansa ang kanilang head coach Doc Rivers. Ayon sa veteran coach ay sigurado at walang duda sa kanyang isipan na makakapasok sila sa playoffs kahit na hindi maganda naging simula nila sa season na ito. Ang Bucks, mga kaibigan, ay may record ng 2 wins and 6 losses. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?